Si Madolor yan. Madolor! Madolor! Jibi ito! Tarantado. Oh, ako to. Muntik ka na. Ayan. Sinabi ko na nga ba. Ayan. Ayan tol, si Madolor tol. Sa wakas nakita na kami. Oh. Ayan oh. Yung suot ni Madolor. Oh. Sakripisyo niya pong buhay niya alang-alang sa kanyang anak. So ayan mga ka-idol, no. So patuloy pa rin tayo, no. So ito na po yung sinasagupa po natin ngayon na mga bandidong biglang mawala. So buti na lang ako mga ka-idol, no. Hinabol po ako, hindi po ako nila na apuruhan, hindi po ako nila na nakita, nakatakas po ako. Kaya hahanap tayo ng paraan. Ang importante na magkaisa na po kami, ang Team Hunter. Ang dito na po sila papunta. So ayan mga ka-idol, no. So nakita ko po na yung kaibigan ko pong nahuli ko po na bandido, si Commander Titing, alias Commander Titing. So nakuha na rin nila kasi binabalikan pa nila yung jacket ni Commander Titing. So wala na tayong magawa mga ka-idol. Hawak na nila ngayon. So buti na lang mga ka-idol, no, hindi po ako nakita kanina. So sa sobrang dami nila mga ka-idol. So dito tayo dumaan. Hanap tayo ng ibang madaanan. So natawagan ko po sila, no. Wow. Dito tayo dumaan tol.
Mahirap to mag padalos-dalos ka, mga ka-idol. Iba tong nasa gupa natin. So yung sagingan dito, oh, na abandonado na. Kasi takot ang may ari dito kasi may kampo ng mga bandido dito. Ayan, tol, oh. Bundok na yan. Ayan, oh.
Pahinga tayo dito mga kaidol. Lakad na naman tayo. Hindi tayo huminto.
Oh, may tao. May tao, may tao. Ayan guys, may tao guys. Sundan natin, sundan. Sino ito? Mukhang vlogger to. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, oh.
Si Madulor yan. Madulor! Madulor! Di ito! Tarantado. Oh, ako to. Muntik ka na. Ayan. Sinabi ko na nga ba. Ayan. Ayan tol, si Madulor tol. Sa wakas nagkita na kami. No. Ayan oh. Yung suot ni Madulor. Sakripisyo na niya pong buhay niya alang-alang sa kanyang anak. Huwag ka lang mag-aalala. Dito na ang mga kasamahan natin. Papunta na sila rito. Oo. Sila Jigo. Lahat ng Team Hunter. Nang dito na sila, papunta na po sila dito. Kaya nag-meeting kami kagabi. Buti na lang nagkita tayo. May nasagupa ako dito doon, no? Ibang klaseng tao. Oh. Ano ba to? Okay. Lakad tayo. Magkatagpo tayo at buo tayo ng plano. Ngayon nakita na tayo. Saka na tayo magplano. Buo na yung team. Hindi natin makaya.
Tara. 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 Oh. Hanap tayo ng pwesto na hindi tayo matunton. So ayan guys, no. Salamat. Nakatagpo naman kami ni Madolor. So sa wakas, nabuo na po yung puwersa namin sa pagtugis at pag-rescue sa kanyang anak. So hanap po na kami ng pwesto, mga kaidol, no. So dito lang kami malapit sa daan. So tumawag po kami. Ibigay namin ang lokasyon kung saan sa ibang mga kasamahan namin nang dito namin sa malapit ng daan. So ibigay po namin ang lokasyon para madali po silang makapunta dito. So ayan na po, no. Abangan nyo po ang karugtong tong video. Don't skip the ads, mga kaidol. Malaking tulong na po para sa akin yan. At thank you so much po, no, sa pagsuporta sa munting channel ko po, JVA Hunter 48. We love you all. Sana magtagumpay po tayo sa mission na ito. So ayan na po, no. God bless.